Nadakpan na ang upat sa mga suspitsado sa pagpamusil. Ganay tabo ni Antonio Miaging Kadlaon sa lungsod sa Liloan. Usa ang namatay ug duha ang naangol sa insidente. And ang live report kabahin ini, sarip, uh, ni, sa, Nico Sereno. Yeslan dumot og panagribal kuno sa magkaatbang magka nga grupo dunay usa ka miyembro nga dunay atraso mao nga gibalikan sa pikas pundok Maukinigitan kini gitan-aw karon sa Kapulisan. Kuha kini sa CCTV sa yanong pagpamusil ni usa ka lalaking nakahelmet sa Barangay Yati Liluan kagahapon sa Kadlaon. Daling alibwag kining grupo sa mga batanon on nga nagtambay gawa sa usa ka convenience store tulo ang naigo, duha ka mga lalaki nga nag-edad 17 o 18 nga naapakaroon sa ospital. Ingon man ang usa ka babaeng 16 anyos nga namatay kay naigo sa dughan. Sa hot pursuit operation sa Liloan Police, unang nadakpan kagabi'i ang usa sa mga sospek sa barangay Looc, Danao City. Sa tactical interrogation, natultulan usab ang uban pa nga mga suspicado sa lain-lain nga lugar nag-edad og 18, 21 ug duha ka 34 anyos nga managkaluha. Motibo nga gitan sa kapulisan, personal grudge o gang war. Ang hinigugma sa usa sa mga biktima gingong sospek sa naunang insidente sa pagpanunggab. Ang target unta sa resbak wala maigo apan ang iyang uyab ang naantimano. Personal grudge o okay, kining gang war. So first is, ang personal grudge is, we have an incident here atong biaging sabado pizza uh, quattro sa mayo sa so, so dire na dili kayo layo isa git dito ilang plano git murag uh, ila patyon git ang katong labi na tong daw uh, sa ilang kauban Dunay uban pa nga mga suspicado nga gipangita sa kapulisan. Dugang CCTV footage usab ang ilang gipangita aron mailhan ang uban nga mga responsable. Samtang aminado ang kapulisan higpit nga gipatuman ang curfew sa maong lungsod apan ang ubang kabataan ang mga awtoridad ra man sabgyod ang gibantayan sugod so pa pandemic until now strict kayo na ang atong implementation sa curfew it just so happen na uh, uh dili lang niya siya like, um, tabo sa liloan kun diha sa sa uban ng mga lungsod ug syudad nga kani ra pulis tanod o kinabuhi ng mga force multiplier mao ra na say uh, bantayan bantayan Ihan ay nakarunlan na ng kasong isang at batok ni mga suspicado gitumbok na responsable sa maong krimen naglakip sa kasong murder, frustrated ug attempted murder man illegal possession of firearms ang ipasaka batok sa mga suspichado. Lan? Okay na salamat Nico Sereno.